JAYMON VLOG.
Please like, share, and subscribe.
Guys, welcome to my channel, JAYMON Vlog. Kami po ay nagkayayaan ng mga tropa. So, pupunta daw po kami ng Paraiso. Bago sa pandinig ko kaso malapit lang yun dito. Kahit taga dito kami. So, ito po ay parteng Narciso daw po. Pupuntahan po na po kasi mayroon daw po doon nagla-live band. So, nag-akit po ang tropa. So, dali-dali po kami tawag nito, nagdali-dali ako ng nag-asikaso ko po yung nagsaing. So, pagkatapos saing, nag-prepare, wala pa pong ulam. So, siguro, bibili na lang po kami ng ulam sa labas, okay?
Ito na po yung aming tent. Tsaka yung bag. Ito na. Ayan. Tapos, pupuntahan ko na po yung aking baon na ito. Ito lang po ang baon ko. Ayan, kanin. Tsaka isang leche flan. Ayan, okay na. Basta makapunta lang sa paroroonan. Malapit lang naman kasi. Isang oras lang papunta doon. Okay.
Hoy.
Meron pa.
Saan sa reflection? Pasa yun, ano?
Ayun po, pag galing po kayo Maynila, kaliwa po kayo, punta tayo, ayan, kanan po tayo, ayan. Ayan guys, medyo malubak talaga. Pero pagdating naman dun sa kan, medyo espalto naman o simentado, dito lang papasok. Ayan. Tayo-tayo na po tayo, malapit na po tayo guys. Ayan, medyo malubak-lubak lang talaga konti. Pero kaya naman ang motor, four wheels. Tsaka baruto, pwede rin. Ayan. Kung kaya nyo magbaruto, ayan. Natatanaw ko na po yung dagat guys. Ayan. So, ayan na. Saan nga banda to? Ito ang paraiso na to. Ayan. Ayan, laki ng pinagbago.
Malayo-layo pa siguro konti. Konti na lang.
Mga tao.
Medyo malubak-lubak. Ayan. Magtatanong tayo guys kasi hindi natin alam kung nasan itong paraiso na to. Dito sa mga bata. Ayan, dito. Ayan. Toy, pwedeng magtanong tay. Nasaan dito yung resort ng kwan? Paraiso. Ah, malayo pa ba? Sige, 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 sige. Salamat.
Ngayon sa dagat. Na ngayon sa dagat.
Yung mga bata.
Oh, nice view. Ayun, papasok na ayan, oh. 1 km. So, ayan.
Ayan guys, 1 kilometro pa pala.
Dito?
1 kilometro pa.
Dito?
Dito siguro ang daan. Tatanong na lang kita. Dito magtatanong tayo. Kuya, malayo pa yung paraiso, kuya? Malapit na. Malapit na. Salamat, kuya. Guys, malubak talaga, malubak. Kailangan dito eroplano para walang lubak. Ayan. So talaga. Nasaan kayo mga katropa natin? Nasa likod ba? Ayan, malapit-lapit na daw tayo. Nararamdaman ko na. Malapit na tayo. Sa paraiso.
I can feel it.
Sa paraiso. Basta paraiso.
Let's see kung paraiso ba.
Masyado talagang malubak guys. So medyo naiwan yung isa kong kasama. So antayin natin.
Si Kumaring Joy. Oh, evacuation.
So guys, may evacuation pala dito. So ayan, malapit na. Natatanaw ko na ang daan na lubak-lubak. Medyo challenge to sa amin kasi kahit malapit lang, hindi namin alam. <laughs> Hindi naman masamang magtanong.
Wala si Brian, no?
Ayan. Ano kayo? Ayan, meron.
Ayun, pauwi na sila, oh.
Hi, Joy. Ang daming sasakyan.
Hi guys, andito na po ko sa Paraiso. Pero hindi ito paraiso.
Gusto kong paraiso yung matahimik na lugar.
Dito na muna. Ay, anong klase itong nag-vlogger na ito? Kanya. Ayan na, andito na po kami sa Paraiso. Ayan. Ganda ng Paraiso, oh.
Ayan guys, andito kami sa Paraiso de Narciso. Ay, ito yung tent namin, oh. Ayan. So, ang dami naligo. <laughs> Ayan.
Eh, sa inyo. Sa inyo yan, dala ni Jimon.
Hindi ba yun? Bakit dalawa yun?
Dalawa man yung order ninyo.
Ayan.
May ganyan pala tayong tupper.
Ganda dito, oh.
Paras kay Joy. <laughs> Hindi alam.
Paano hindi taga-kusina?
So guys, oh, ang banda sinisit up na. Ito yung aming kapitbahay, oh. Sarap. Ayan, magsisimula na po ata ang banda. Ito po yung ano.
OA.
Mga tao ay sumasang-ayon. Natagpuan na ang paraiso. Mababait ang mga tao. Sobrang sulit ng pagpunta mo dito. Ang pagod mapapawi sa gandang natatangi. Sarap
San Mig na lang.
San Mig Light kayo, baka Red Horse.
Ayan lang, may kutsara ako. Ayan, may kutsara ako.
Believe it. Not a thing that I was so feeling. You came out of blue on a rainy night. No lie, I tell you how I almost died. Oh, you bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. I'm a pretty living, couldn't get any better. I put the past away. I put the past away. I put the past away. Welcome to Pasay.
Kain, kain! Galing, galing.
Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. See, it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I did the world.